Hello guys, good morning. Mag-ano po tayo ngayon? Mag-checking po tayo ng mga bags. Na-check talaga to siya guys kasi baka may mga lighter sa loob. Hindi po siya pwede. Yan, marami tayong mga backpack na ganito guys. Oh. Pag gusto kayo mag-order ng mga backpack sa mga ganito mga style, bigay ko sa'yo 350 pero take all siya. Dapat isang box ang kukunin nyo. Sa isang box, pag yung mga malalaki, 50 pieces lang yan guys. Tapos, bigay ko sa'yo 350. Kayo na mag ano ng shipping fee. Ang shipping fee po ay 5,000. Shipping fee 5,000. Yung mga ganito naman, 60 pieces yung mga klase na to. Pero gina-check na yan guys ha. Wala pong mga damage dyan. Wala pong mga basura. Pag mga ganito, ayan oh, bago siya. Oh. Ayan. Pag ang mga ganito guys, 60 pieces naman sa isang box. 60 pieces plus shipping. Ang shipping po natin, Luzon, Visayas, and Mindanao, Luzon natin ay 4,000. Ang Visayas po natin guys ay 5,000 po. Ayan guys, oh, mga magaganda. 60 pieces sa isang box. So, check natin to. Baka may mga basura. Yung ano naman natin guys, yung mga mid-range naman natin. Mayroon po tayong mid-range na mga ganito na style. Ito po ay 650 po. Ayan. Pwede po kayo mag-order ng isang box lang. Pwede. Plus shipping. 650 plus shipping. Pero pag magbultuhan kayo guys, yung mga take all natin, may maka-join-join dyan, bigay ko sa inyo ng 400. Sobrang mahal na guys sa mga bags ngayon. Ito po sa 650 po siya. Ito po yung tawag na mga mid-range. Ito, hindi pa nga, i-reject ko siya kasi parang may ano. Mga ganito guys, oh. Ayan. Ito po sa 650 natin. Mga yan, mga selected po yan guys. Dati guys, tag ano lang yon, yung mga bags natin. Meron pa rin tayong tag 350. Ayan, pero may mga joy na yan siya na backpack. Ito din guys, oh. Ito siya. Wag na lang to. I-reject ko siya. Maganda sana yon. Ito yung mga like this, ang malagay sa box nyo na 60 pieces. Ito ano to? Ito wala naman siya name. Hindi to siya. Gina-reject yan siya guys. Ito maganda. Pro-check ko muna kung pwede siya sa 650.
Marie Claire siya ang name. May etiketa. Original siya pala guys. Ayan. Mayroon pa rin tayo 400 yung sa mga maramihan. Mga sis, sobrang mahal ang mga bags dito sa Korea. Grabe. Kaya mga very lucky yung nabigyan ko dati ng mga stocks ng 350 o take all, 400 take all. Pero ngayon guys, oh, sobrang ano, tag 650 na. Pero don't worry, message na kayo sa akin. Magkano ang presyo. Kasi yung tag 400 natin guys, meron siyang mga ano. Oh, maganda guys, oh. Kung sino sa inyo gusto magbili ng mga ganito, bigay ko sa inyo ng 250 plus shipping. Yung mga kangle-kangle. Ito po, pag kumpleto to siya, pag mayroon siyang sling, mayroon siya kasi sling, sa 650 po to. 650. Ayan guys. Pero wala siya name guys. So, hindi siya pwede na 650. Kasi ang 650 natin, meron talaga name. Ito mga ganito ay sa ating 400. Zara to siya eh. Zara. Zara. Ganda din siya. Zara. Pwede na rin siya sa 650. Pero usually, ginalagay ko to siya pag hindi siya medyo ano, i-check ko. Ay, ito siya, hindi siya malagay. So, i-ano na lang siya guys. Ilagay na lang dyan. Yung mga ganito na bag, may mga name din siya guys. Ay 250 bigay ko sa inyo. Plus shipping. Sa isang box, makalagay tayo mga 180 pieces. Accept po ako ng mga orders ninyo. Pero itanong nyo lang muna sa akin bago kayo magbayad kung ano yung mode of payment guys. At saka magpaalam talaga kayo kung saan kayo maghulog ng pera kasi ibigay ko po sa inyo ang account. Minsan kasi, pinahulog ko siya sa store ko sa Philippines account. Tapos, pabigyan ko kayo ng resibo. Yan po ay legit po yan mga guys. Para hindi po kayo magduda, hindi kayo makabahan habang yung pera nyo ay nakapinding. At saka kung sino naman gusto dyan sa mga branded na bags, yan po ay slotting po tayo guys. Kasi yung branded, hindi po yan maramihan. Kunti yun. Mayroon yan sa mga supplier, pero yung supplier natin ay ano din. Ito, magaganda siya. Original, may mga etiketa yan. Ganun. Sa ano to guys? Sa 350, ibigay ko sa iyo 350 isang box. Pero take all lang. Pero sure naman na yung mga stocks nyo guys ay hindi siya mga basura. Kasi yung backpack, pag backpack lock yung order nyo, ay ginaano yun. <clears throat> Ginaano natin yan. Gina select. Hinanapan natin yun ng ano, kung mayroong ano dyan, damage. Ay, hindi pwede yun natin ilalagay. Minsan, hindi natin maiwasan mayroong damage baka sa loob ng box. Pero gina-consider ko naman yun na next time ay padalhan ko ulit or ibalik nyo sa store ko sa Philippines. Ito po, ito po. Ayan. Ito pa po yung pipilian natin hanggang dyan pa po sa taas. Ayan. Ayan. Ganyan po guys mag-process ng orders ninyo. Hindi po basta-basta yun. Hindi yun basta-basta na i-box namin. Hindi po. Ma'am, bilhin mo to ma'am, oh. Kaso take all to siya ma'am. 100,000. Siguro mga 50 pieces pa to ma'am. Kasi mayroon pa doon 20. Kung kunin mo to, ibabox ko to. Pero sa jumbo siya dapat ma'am. Eh. Kulang pa to ma'am. Ibaba pa akong ganito. Magaganda siya. Kung kukunin mo siya. Dito ka makabawi ka nito ma'am eh. Kaso lang kailangan ko today ma'am yung money. Kung kukunin mo siya. Kahit madownan mo siya like 50. Magaganda siya ma'am ah. Meron pa ako doon 20 din. Tapos nasa sa car pa ma'am yung ano. Makapuno to ma'am. Malarga to agad. Yan po yung mga bags natin guys. Ayan po. Ito po ay yung papunta na po to sa store. Yan po mga boxes natin. Ayan po mga boxes natin dyan. Ayan. Message lang po kayo guys. Marami po tayong available. Ito po yung sa store ko to mapunta. Mga ano ko to. Ito naman po may mga selected. Ito talaga yung mga selected ko. Yun guys, yung mga backpack namin. Ito yun. Oh, magaganda siya guys. Hmm? Kung gusto nyo ng backpack, message lang po kayo. Mayroon po tayong take all. Mga maganda. Ayan po. Ayan. Meron din tayong mga traveling guys. Mga pubo. Pubo. Ganyan. Ayan po guys. Yung mga selected items natin. So guys, sobrang busy po guys. Good afternoon. Sobrang busy po namin guys. Oh, wala po kaming space dito. Grabe. Hello guys, ready to pick up na po. Ready to pick up na ang ating 18 boxes. Oh no, hindi pa kami naka-clean dito. Hindi naka-clean at saka nandito pa yung ating mga selected dito. Ito pa yun. Ito pa. Ayan. Ayan po. Good morning. May bagong arrival ma'am. Oh, ito ta sana i-box ko sana to ma'am sa'yo. <laughs> Ayan mo mga ganda oh. Iba-box ko sana to sa'yo ma'am pag maano mo.
Ayan oh, dami dyan oh. Din sa pinaka last line tawala, eh, may naka ano yun doon, isang linya, mamaya i-separate mo kasi mga branded yun eh.
Isang linya sa
Ayan ma'am oh, isang karto ma'am, <laughs> isang wing van. Ayan.
Sa las telas.
Oh, pag makakaano sana, pag madownan ma'am. Downan mo ma'am, maganda yan siya ma'am oh. Maganda ang supplier ko kahapon na kuan. Downan mo kay ang 50. Baksan kita tatlo. Ari nang oh, mas dako siya oh, tanawa. 1, 2, tatlo ka dangaw, isa kag tunga. Amin ni siya, tay taas siya oh. Tanawa kay original gid na siya. Mas nanamian ko sini. Pangtaklad kini siya. Magamit niya pag magtaklad siya dala ila mga gamit. Pwede naman magamit sa daily daily sa school. May ano pa ni siya nang? Hmm? Oh, may charger. <laughs> May charger. Sa ano ni siya man? Pwede siya guro ka-charge kung mga ano ba? Mga laptop-laptop guro eh. Nga may charger niya man. Pero hindi ko kaintindi nga may charger siya. Oh, may charger oh. Sa laptop guro ni. Kung may laptop, pwede ma-charge. Hello guys! Good afternoon! Good afternoon! Welcome to my bodega! <laughs> Guys, hello guys, good afternoon. Welcome to my bodega. Welcome to my bodega. Ayan, i-tour ko muna kayo oh, sa aking bodega. Ayan po. Ayan, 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 ayan. So, starting here, ito po yung bodega natin, guys. Ngayon ay magbabox tayo. Ayan, ayan po. Ganito guys, akala nyo hindi madali yung pagkabudigera ko. Nag-aral ako nito ng ilang years. <laughs> Hindi pa ako nakagraduate sa pagkabudigera. Pagkabudigera ko. Ayan, marami tayong mga shoes. Ayan po ang mga boxes natin. Ayan po, may mga boxes, ay may mga backpack natin. Kung sino po mag-order, sa orders lang po kayo guys. Lam, lam, lam. Meow, meow. Okay, dito po. Okay. Yan po. Ayan, yan, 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 yan.